Magandang araw! Nagbabalik si Teacher Kat para turuan kayong bumasa. Handa na ba kayo para sa ating bagong aralin?
Opo!
Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tunog ng letra A na may tunog A. Ulitin niyo nga, mga bata. Magaling!
Yay!
Mahilig ba kayong pumunta sa picnic?
Opo!
Ngayong araw ay magbabahagi ako ng kwento tungkol sa mga bagay na nagsisimula sa letra A. Handa na ba kayo, mga bata?
Yay!
Tara, simulan na natin! Ang Pamilya Acosta, sulat ni Catherine Joyce L. Cristobal. Mamamasyal sa bukid ang pamilya Acosta. Masayang masaya si Aya. Siguradong makakakain siya ng paboritong sorbetes na nasa apa. Ang lutong adobo ni Nanay ay dala-dala. Binitbit naman ni Tatay ang mga matatamis na abokado, atis at pinya. Yehey! Lahat ng pagkain ay handa na. Gutom na si ate at kuya. Ilalabas na ang mga baon sa mesa nang biglang malakas na sumigaw si nanay ng
Ah!
Naku! Sa damuhan ay may ahas na nakita. Nagmadali ang lahat at sila ay umalis na. Bumalik na sa bahay at asong si Ambo ay muling nakasama. Ang sabi ni tatay,
Ang pamamasyal sa labas ay hindi mahalaga. Basta tayo ay magkakasama at araw-araw na masaya.
Ikaw naman!
Magaling! Ngayon, sagutin natin ang mga tanong. Unang bilang, sino ang pumunta sa isang picnic? A. Si Aya. B. Si Ambo. C. Si Ate at Kuya. D. Ang pamilya Acosta. Pangalawang bilang, saan pumunta ang pamilya para magpiknik? A. Sa bukid. B. Sa labas. C. Sa park. D. Sa ilog. Pangatlong bilang, ano ang sinigaw ni nanay nang makakita ng ahas? A. Naku! B. Tulong! C. Huwag! D. Ah! Pang-apat na bilang, ano ang mga salitang nagsisimula sa letra A na binanggit sa kwento? Panglimang bilang, ano ang tunog ng letra A?
Ngayon, alamin naman natin ang mga tamang sagot. Unang bilang, sino ang pumunta sa isang picnic? Ang tamang sagot ay letra D, ang pamilya Acosta. Pangalawang bilang, saan pumunta ang pamilya para magpiknik? Ang tamang sagot ay letra A, sa bukid. Pangatlong bilang, ano ang sinigaw ni nanay nang makakita ng ahas? Ang tamang sagot ay letra D. Pang-apat na bilang, ano ang mga salitang nagsisimula sa letra A na binanggit sa kwento? Ang mga bagay na nagsisimula sa letra A ay adobo, apa, abokado, ahas, atis, aya, ambo, at ang pamilya Acosta. Ano ang tunog ng letra A? Ang tunog ng letra A ay A, A, A. Ulitin niyo nga mga bata.
A, A, A.
Magaling! Letra A. May tunog na A. Aklat. A, aklat. Ahas. A, ahas. Apoy. A, apoy. Ampalaya. A, ampalaya. Aso. A, aso. Anim. A, anim. Anghel. A, anghel. Asin. A, asin. Hayan ang mga bagay na nagsisimula sa letra A. May tunog na A. Ang iba pang bagay na nagsisimula sa letra A ay apa, araw, apat, abokado, alkansya.
Natuto ba kayo sa ating aralin sa araw na ito?
Opo!
Ano nga ulit ang letrang pinag-aralan natin? Tama! Letra A na may tunog A. Huwag kalilimutan ang letrang pinag-aralan natin sa araw na ito.
Yay!
Dito na nagtatapos ang ating aralin. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Hanggang sa muli, paalam!